Paano maghanap ng source ng tubig na malakas at quality sa ilalim ng lupa? Tara at ipakita ko ang diskarte ko bilang isang kontraktor kung paano maghanap ng quality tubig sa ilalim ng lupa.
Bali, nandito na tayo sa pinaplano ng may-ari ng lupa na to na pagpatayuan ng deep well pump at kinakailangan surveyin pa natin. No, kaya sinusurvey na natin. Ang problema, wala siyang katabing deep well pump. Kung meron siyang katabing deep well pump, ay yun na lang sana ang gagayahin. Pero ang problema ay wala. Kaya kinakailangan nating ditikin kung ilang tubo ba ang ilalagay o anong klase ng makina ang pwedeng ilagay para alam ng may-ari kung ano ang bibilhin niya at kung magkano ang gagastusin niya. Para hindi makagastos ng malaki yung may-ari ay kailangan pong ditikin muna natin sa pamamagitan ng mano-manong drill at hindi po pwede dito yung mga sanga ng bayabas na pangditik ng mga bukal sa ilalim ng lupa at saka yung mga copper. Huwag po muna kayong magrereklamo yung mga gumagamit ng mga copper dahil hindi po pwede sa lugar na to yung copper-copper na yon. Ha? Bago kayo mag-comment ng suggestion niyo tungkol sa mga copper-copper na yon ay kinakailangan tapusin niyo muna itong paliwanag ko kung bakit hindi pwede dito yung copper-copper at sanga ng bayabas. Hindi pwede sa lugar na ito. Ipapaliwanag ko din kung saan yun pwedeng gamitin. Base sa aking mga experience, medyo sanay na tayong tumingin ng yung passing-passing level-level ng mga lupa para mas makasiguro tayo, para hindi magsasayang ng pagod. Bababa tayo ng 3 meters mula dito kasi ang yung gusto yung may-ari dito daw sa pinakamataas na parte ng kanyang bukid. Bukid na hindi na nabubukid kasi nga walang patubig. Kasi dati-dati naabot ito ng irigasyon pero ngayon hindi na. Ang gagamitin nating pangditik ay ito, media na tubo lang, media na tubo para madali lang, kasi pangditik lang. Mga 3 oras lang kaming nagdiditik para makasigurado at para makakwenta lahat ang mga magagastos ng magpapa-install ng deep well pump. Hindi na kailangan ang mga ganitong ditik-ditik kung meron siyang malapit na katabing deep well pump para yun na lang sana ang gagayahin. Dahil tutorial na pabilisan lang po tayo para hindi tayo magsasayang ng oras, ang pipakita lang po dito ay yung mga importante lang para masundan ninyo, para hindi po masyadong mahaba ang ating video, para hindi abutin ng 2 oras o 1 oras. Dahil nakalalim na ang ating drill na to, ay ito na ang resulta ng una nating pagsusurvey at pagdidetect. Kasi sa buhangin kami nagbabase kung meron na kaming tinamaang mga bukal sa ilalim ng lupa. O, tignan natin kung meron na siyang tinamaan. Ayan, ito po, nakatama na po to. Bukal na po to. Kapag ganito, palatandaan ng bukal ito. Kaya lang ang problema, bukal ito na parang gaya ng mga ilog na kapag tagtuyot o kay summer ay Konti na ang tubig at saka namamatay na ilog. At saka kapag ganitong palatandaan ng mga bukal, ito po ay hindi masyadong malinis na tubig. Ayan, ito po ang sinasabi kong hindi na pwede dito yung mga sanga ng bayabas at sa copper-copper kasi hindi niya madidetect yung malinis na tubig. Ito hindi po ito malinis na tubig, itong tinamaan niyang bukal. Pwede lang kapag pangpatubig lang ng bukid. Kaya lang ang hinahanap natin ay yung double purpose, yung pwedeng pangpatubig ng bukid at saka yung masarap na tubig, yung malinis. Kapag ang lugar ay bulubundukin at matataas, ay doon pwede gamitin yung mga copper at saka sanga ng bayabas. Kasi nga ang itsura ng mga layer ng mga tubig doon sa ilalim ng lupa ay parang ganito. Ayan, ganyan. Merong mataas, merong mababa. Oh. Kaya niyang ditikin yung tumaasan ng tubig. Madititik na yung sanga ng bayabas at saka yung copper. Kaya lang hindi niya madititik yung malinaw na tubig. Nakalalim na naman tayo ng drillingan. Check up na naman. Para tignan natin kung pwede na. Ayan. Nako. Oops. Ito. Ikumpara natin sa, oh yan, pwede na to, malakas na tubig na to. Ikumpara natin sa nauna. Oh yan, bukod-bukod lang natin para alam natin ang mga level niya. Kung saan ito pwedeng insulan na. Ito po, itong klase ng buhangin, ito, malakas na po ito, ang bukal nito. Kaya lang ang problema, may kulay dilaw, hindi pa pwede. Hindi pa pwede ito, medyo marumi ang tubig. Kung bukal lang, walang problema, malakas po to, kaya lang madumi. Ang kulay nito na tubig kapag lumabas ay kulay dilaw, kakapareho lang din ito. Kulay dilaw. Kaya yung mga ibang puso sinasapian pa ng kulay yung mga timba at saka palanggana na kulay dilaw. Kaya maghanap pa tayo ng ibang layer yung mas maganda. Simula nung naging kontraktor ako ay dito na ako nagbabase kung meron na akong tinamaan na malakas na bukana ng tubig sa ilalim ng lupa na hindi pa ako pumapalpak. Hindi po sa pagmamayabang, diniretso ko lang na hindi ako talaga pumalpak kasi talagang hindi ako pumalpak. Paano nyo ako paniniwalaan ang aking diskarte kung mayroon naman akong ginawang mga palpak? YouTube po ito. Hindi po ako makakalusot kapag meron akong ginawang mga puso at deep well pump na pumalpak. Kasi magkukomment na magkukomment ng hindi maganda yung ininstallan ko ng pump niya o kaya anong klase ng puso dyan na pumalpak. Magkukomment na magkukomment. Kaya lang kapag ang pakiusap ko lang kapag mag-comment kayo na sisiraan nyo ko kasi wala nga akong ininstallan na pumalpak, ay kailangan Meron kayong picture, hindi dummy account ang gamit nyo. Meron kayong picture, kumpleto yung pangalan nyo at saka kinakailangan isama niyo rin yung pangalan ng kapitan ninyo sa barangay ninyo para hindi tularan yung mga taong, yung mga ang plano lang ay naninira. Yan bang mga taong masaya sila kapag meron silang nagawang mga masama? Yung mga pala ibang mga kontraktor dyan na ang kagamitan ay high-tech, merong pang-detect na nagkakahalaga ng milyon, pang-detect ng tubig sa ilalim ng lupa, at saka yung merong high-tech na nagkakahalaga din ng milyon o kaya mamahaling na drilling machine, ay huwag na kayong magtaka kung ito lang ang ginagamit namin dahil ito lang ang nakayanan namin na bilihin. Ito lang ang nakayanan ng aming pera bilang isang maliit na kontraktor. Kaya pinagtsatsagaan namin itong mga kagamitan namin. Ito po yung ginagamit namin pinangbabasag ng mga bato kapag nakatama kami ng bato. Ito po yung linalagay namin sa dulo ng tubo na pinagdidrilling namin. Ito, palaki ng palaki o dos o tres na pangpaluwang ito na pangbasag ng bato o ganito. Yan, pinagtsatsagaan na lang namin to kasi nga wala kaming malaking budget. Okay, bali tuloy-tuloy tayo sa ating pagdidetect. Oh, palalim ng palalim ang aming drillingan. Check upin na naman natin. At ito ang naging resulta. Nako, ang linabas pong palatandaan ng bukana sa ilalim ng lupa ay lalong lumakas po yung bukal ng tubig na tinamaan namin sa ilalim ng lupa. Kaya lang, ang problema, lalong hindi malinaw ito. Naging kulay kalawang na. Hindi pa yan pwede. Hindi yan advisable na maiinom. Kaya no choice, magpalalim pa kami hanggang sa makakita ng palatandaan ng malinis na tubig. Shortcut po para hindi masyadong mahaba ang ating video. Ngayon ay titignan na, check upin na naman natin kung ano ang pwedeng natamaan natin sa loob ng lupa. Ayan, medyo gumanda na po. Ayan, medyo pasok na po ito. Medyo pasok na. Base sa aking mga karanasan, tumitingin ng mga ganito, na nagbabase ng mga ganito, ay kapag ganito na, medyo pasok na po ito. Ayan, kapag ganito na, oh. Kapag ayan, medyo may kulay itim na medyo mas parang buhangin sa mga malilinis na ilog dito sa taas ng lupa, parang ganito, ay 85% na po ito na pwede na. Magwa 100% na yan kapag tinisting natin at lumabas doon ang water, 100%. Dahil nakakita na tayo ng quality bukal na malinis at saka malakas, ang susunod natin gagawin ay titignan natin yung water level niya. Kung ano ba ang pwedeng ilagay na pump, kung yung mga ganitong pump o kaya submersible pump. Pero hindi po natin pwedeng tignan ngayon ang water level niya. Kinabukasan ng umaga, saka natin pwedeng check upin yung water level niya. Inuulit ko, yung mga mayroong kagamitan dyan na high-tech, pinagtsatsagaan lang namin itong mga kagamitan namin kasi nga wala kaming pambili ng mga mamahaling mga pag-detect. Marami rin kaming mga customer kasi nga mura lang ang kontrata ng mga ganitong mano-manong drilling. Tulad ng mga poso na ang kontrata lang namin sa poso na jetmatic ay mga 3,000 dito sa amin. O yung mga milyon na kagamitan na drilling machine, alangan naman na magkukontrata sila ng 2,500 o 3,000 lang na poso lang na jetmatic. Ganun po kaya kami pasok na mano-manong drilling. Meron kaming nagiging customer kasi nga mura lang yung mga kontrata namin. Sa madaling salita, pera po ang problema. Lahat po ay merong rason. Tulad nitong tutorial natin ito, hindi ako magsasayang na magtatapon ng aking kaalaman dito kung wala naman akong pinapakinabangan dito. Ano ako dito? Nagsasayang ng oras habang merong mga taong nakakaintindi na nanonood ng mga ganitong tutorial na hindi nag-i-skip ng mga ads, ay syempre, tao lang tayo naghanap buhay, ay tuloy-tuloy lang. Ayun ang mga rason. Hindi lang yung nag-upload lang ng kung ano-ano dyan na sinasayang mo lang yung kaalaman na tinatapon. Okay lang kung hindi kalukuhan o hindi walang katotohanan yung ina-upload. Okay lang. Dahil nga natapos natin kahapon na nadrillingan, ngayon naman ay susukatin natin ang water level niya sa improvise na ating pagsusukat. Ihulog po natin dito yung tali na merong linagay nating bakal sa dulo para panghulog. O, ganito. Yan. Para panghulog. Ihuhulog natin sa butas na drillingan natin kahapon. Saka natin pakiramdaman, no, kung tumama ba yung hinulog na natin sa tubig sa ilalim ng lupa. Saka pag naramdaman na natin tumama yung hulog doon sa tubig sa ilalim ng lupa, saka natin iaangat. Saka natin imimitruhin, tansyahin na metruhin. Kung gusto mo yung perfect, kumuha ka ng metro para eksakto yung pagmetro mo. Pero ako, ano yun? Pasensya na, nabubulo tayo, hindi kasi tayo Tagalog. Tinatansya ko lamang po para matignan lang yung water level. At para po sa mga nagko-comment na nagtatanong kung paano tignan ang water level, ganito lang po. Yung ihulog nyo lang yung tali na may pabigat sa baba. Hindi ko alam ang tawag ng tamang pagtagalog doon.
Saka nyo iangat, saka nyo metro-metrohin hanggang sa tumamaan yung tubig. Siyempre makikita naman ninyo sa tali na nabasa. Kung hindi nyo matansya, kung hindi nyo makita yung nabasa, kung parehong malabo ng inyong mga mata, eh, hawakan ninyo. Kung nabasa, o, doon kayo mag-i-stop. Ganun po ang mag-tingin ng water level. O, tama ba ang aking pagtatagalog? Tingin ba o pagkita? Sige, bahala na kayo. Ang importante, naiintindihan po. Ngayon, bali ang nabilang kong water level niya ay 5 po. Ayun. Ang pwedeng ilagay ditong pump ay yung ganito. Pwedeng yung ganitong pump.
Kasi ang kaya nitong pump ay, ang minimum nito na kayang higupin ay 6 meters ng minimum niya. Kaya pwedeng pwede dito, pasok. Kasi 5 meters po yung water level niya. Pasok na pasok yung mga ganitong pump. Ayun. Pero doon sa taas, kasi nga bumaba tayo ng mga 3 meters siguro. Kapag doon sa taas, doon tayo mag drilling at maglalagay ng ganito, ay hindi po pwede doon. Kasi mga 8 na sigurado. 8 na doon sigurado ang water level. Kapag ganito ang ilagay natin doon sa taas, ay maghuhukay po ng mga 2 o kaya 3. 3 mo na. Kasi kapag 2 meters lang ang ihukayin mo, ay nasa minimum lang yung pump. 6 na water level ang minimum niya. Nasa minimum yung distansya ng pump, magiging 6 ang distansya na hanggang sa tubig. Kapag nagtagtuyot po, mag-draw down po ang tubig, hihina na ang lalabas. Kaya mag-advance ka na, maghukay ka ng 3 para maging 5 yung pwesto ng pump, 5 yung water level. Parang yung mga ganito, oh. Kaya hinukay to kasi mga kwan nito, 8 ang water level, kaya naghukay sila ng 3 at saka ibinaba yung pump para lumapit doon sa water level yung pump. Kaya naging 5 yung water level mula doon sa pump. Ganun ang purpose kaya hinukay at ibinaba itong pump na ito. Ang pump lang na pwedeng ilagay sa taas na doon, sa banda doon, kasi 8 na ang water level na doon. Ang pwede lang na ilagay na pump doon na hindi kailangan maghukay ay yung jetmatic pump o yung ganito, poso lang. Hindi pwedeng pagpatubig ng bukid. At kung yung submersible, pwedeng pangpatubig ng bukid. Submersible, malakas itong labas ng tubig. Ito ang pwedeng ilagay kapag ayaw mong maghukay. Pero kapag yung gusto mo ay ganito pa rin, pump na ilagay mo dun sa taas na ayaw mong maghukay, ang pwede po yon, kaya lang hindi na kaya ng mano-mano. Kasi ang kaya lang ng mano-mano na tulad namin, na ganitong mga kagamitan namin, ang kaya lang na i-drilling ay hanggang sa 6 na tubo lang. Oh. Bali ang kayang mag-drilling ng mas malalim pa ay yung drilling machine na. Ngayon, kung ito ang ipipilit ng may-ari ng lupa nito na ganito ang pump na kanyang ilagay doon sa taas, ay magdrillingan ng drilling machine. Hanggang tatamaan nila yung malakas na bukal sa ilalim ng lupa. Kung halimbawa, 40 tubo ang driniling nila, ay 40 tubo, mga 39 na tubo ang ilalagay para matamaan yung bukal na tubig doon sa ilalim ng lupa na may pressure, para tataas. O kaya mas malalim pa, tatamaan nila yung talagang malakas na bukal na may pressure, magflowing na. Pero kung pag magpo-flowing, kung minsan, kung mahina yung flowing, yun ang tinatawag nilang semi-flowing. Kapag mahina, hindi pwedeng pangpatubig ng mga bukid ay pwedeng ilagay na ito, itong pump na to. Ayan, so, malakas ang ilalabas. Pero talagang doble-doble na ang gastos mo. Presyo pa lang ng tubo. Okay lang kung may budget, walang problema. Kapag may pera, walang problema. Kaya ang pinakamurang advisable dito na ilagay kapag nagtitipid ng pera ay dito talaga, dito sa drillingan namin, dito ilagay yung pump. Tsaka lagyan lang ng duck hose na parang ganito. Yan, duck hose lang. Papunta dun sa taas. Ito ang pinakamurang advisable. Bali, ang purpose lang namin dito ay nagsurvey lang para sabihin namin sa may-ari ng lupa nito ang pwedeng ilagay na pump. Pag magpipili na siya, submersible, kung ayaw nang maghukay, kung ipilit niya sa taas, magpili na siya. Ganon ang usapan namin dito. Dahil sa mabilis ang tutorial lang po tayo ay kung meron kayong mga katanungan o kaya hindi naintindihan sa aking mga explanation dahil hindi ako marunong magtagalog sapagkat maraming wrong grammar kapag ako'y nagtatagalog sapagkat hindi naman kasi ako Tagalog. Ay pwedeng mag-comment lang kayo dyan sa baba at sasagutin ko yan base sa aking karanasan. Yung naranasan ko lang ang pwede, yung experience ko lang ang pwede kong i-share. Pero kung yung tanong nyo ay hindi ko pa na-experience, ay hindi, wala. Ang sasagot ko lang, hindi ko pa na-experience. Ganun lang ang ating pagsagot sa iyong mga katanungan. Base lang po sa aking experience na hindi pinulot sa mga kwentong kangkungan o kaya kwentong barbero. Kung meron kang napulot na idea o kung kaya nagustuhan mo ang video na to, ay huwag naman sana ninyong ipagdamot na pindutin ang dapat nyong pindutin dyan sa baba. At hanggang sa muli, ang iyong lingkod, Boy Bertod.